Dahil alam po namin na ang nangyayari ngayon ay kalooban mo. Dahil pinakita niyo po sa amin lahat-lahat kung ano po ang ginawa ng kanyang tatay, ganun din po ang nagawa niyo ngayon. Yan po ang katotohanan. Kaya sa hapong ito, nanalangin po kami kahit anong denomination, lumalapit po kami sa iyo, Ama, na patuloy mo pong gabayan ang bawat isa na nandito. Dahil alam po namin ang pinaglalaban po namin, hindi laban po ng bawat isa, kundi laban ng mamamayang Pilipino. Dahil ang Pilipinas po, Ama, ay napakayaman. Dahil ito po yung itinakda mo sa amin. Kahit anong bansa, pagdating sa Pilipinas, ito po talaga ay hinahangaan ng maraming foreigner.
Oo.
Dahil itong Pilipinas, napakadami po ng tao na mga even mga OFW, mga seafarer, mga taxi driver, mga jeepney driver, mga sidecar driver, lahat po yan ay nagsusumikap dahil
Parang yung sita yata, parang may-ari o kamag-anak siguro na. Kasi exit eh. <clears throat>
kaya ang panalangin namin, ibalik mo ang yaman ng Pilipinas.
Ayan guys, sa ngayon marami nang nagsidatingan ng mga sumusuporta dito sa ano,
Pinapanalangin po namin, Ama, na si VP Sara Duterte ang siyang manguna sa bansang ito. Kaya sa hapong ito, Ama, patuloy mong gabayan ang bawat sa amin.
sa EDSA rally.
Patuloy mong puspusin ng biyaya ng mga taong talagang nananalangin sa iyo at ibaba na
Ayan, unti-unti nang dumating yung mga galing ng Cebu at saka galing ng Davao.
sa mga pagkakataon, Ama. Patuloy kami sa pag-asa. We will win.
Kasi dito may
Ito po, nandito po ang aming simbahan.
Pag doon naman, maraming mga
At dito po ang mga brothers and sisters ng mga Muslim na pati yan nananalangin.
kaya parang walang mapuntahan eh.
Hinihiling po namin ang pagpupuri sa iyo upang makasama sa aming pangabas tagapagligtas.
Tama ka, tama.
Everybody say, Amen! Allahu Akbar!
<laughs> Naalala ko ba?
Kasi pinapakita lang po natin dito sa panalangin po natin kung ano ang puno, siya po yung bunga. So ano po yung pinapakita sa atin po ng Panginoon? Di ba? Mulat na ang mata ng mamamayang Pilipino kung paano po tayo pinahirapan ng Marcos Sr., ganun din po ang pagpapahirap ng Marcos the Junior. Bakit po natin pinagmamalaki ang mga Duterte? Dahil Yung bunga po ng kanyang magulang o ang kanyang tatay, ano ba ang pinakita sa bansang Pilipinas? Magmula sa Davao, na lagi po natin binabanggit, one of the peaceful and safe province, kung hindi Davao. Kinikilala sa buong mundo ang Davao. Bakit po naging presidente si Pangulong Duterte? Bakit natin siya binoto? Dahil nakita natin yung pagmamahal ni Tatay Digong sa Davao. Ngayon gusto niyang gawin sa bansang Pilipinas. Nagkaroon lang ng COVID. Kung hindi nagkaroon ng COVID, tuloy-tuloy na sana. 2 taon tayo nagkaroon ng COVID. Pero hanggang sa huli, ginawa po ni Tatay Digong ang kanyang tungkulin na magsilbi sa bayan. Bakit po ipinapalit natin ang kanyang anak? Dahil kita natin yung pagmamahal ng pamilya Duterte sa Davao. At ngayon gusto natin ipagpatuloy ni VP Sara Duterte sa bansang Pilipinas. Dahil sa ngayon, nakita na po natin ano po ang sabi natin ng matatanda. Like father, like son. Like father, like daughter. Tama po ba? Oo. Yun po yung katotohanan. Saan galing po yun? Sa Amang Diyos. Pinapakita ng Amang Diyos na ang katotohanan ay talagang walang pwedeng magtago. Lalabas at lalabas po yan. Kaya ngayon, nakita na po natin kung ano ang plano po nila. Yung utang inang pera na yan, na pagkalaki-laki. Yung buhayang inang yan. Di ba? Napakadaming buhayang inang sa Kongreso. Yung utang inang yan, pwede nyo na ngayon. Di ba? Sobra-sobra na. So, we need to survive. Para tayo makasurvive, dapat si VP Inday Sara ang iuupo natin sa bansang Pilipinas. Handa ba tayo mamatay?
Huwag naman.
Allahu Akbar! Yan ang magpapatunay. Ang taong bayan ay gising na. Lahat tayo magsama-sama rito sa EDSA. Dahil ito magpapatunay sa pangatlong pagkakataon. Ibuhos na natin ito.
Muslim na.
Dahil ito na ang ating huli. Dahil wala nang susunod pa. Wala nang pera ang Pilipinas. Lahat ay takbo na. O, saan pa tayo patutungo kung hindi natin gagawin to? Kaya lahat, ng mga Duterte supporters, DDS, at iba't ibang mga movement, magsama-sama tayo dito sa EDSA.
Sobra nang ginagawa na, sobra abusado ng gobyerno. Tingnan mo yung mga pera sa PhilHealth, sa kawawa mga membro, mga
Dahil this is it!
kinuha nila, 90 billion
Ito na ang pagkakataong ibinigay ng Diyos natin. Huwag natin sayangin ito!
para gamitin nila sa sarili nilang gamit.
Tara na!
Pangayoda.
Oh.
Tara na! Ibagsak na ang gobyernong ito!
Ginamit pa yung mga mga minimum wage yung sa AKAP.
Kailangan natin ipakita sa mundo na ang
Bubulsa lang nila yun.
Yung
Pilipino ay may
Yung ayuda sa
Maharlika,
pananalita, may diwa.
minimum wage.
Huwag tayong magpatalo sa
Bubulsa lang nila.
yung Maharlika, Maharlika Fund, asan yung Maharlika Fund?
mga taong
Sa atin din yung Maharlika Fund
magnanakaw
Sila
eh, nasa
ng bayan!
lang sa kanila lang, sila lang
Ninakaw ng ninakaw talaga nila ngayon. Parang nasabik yung Marcos kasi halos ilang dekada na hindi sila nakaupo.
Magnanakaw! Sila lang ang yumayaman, pero tayo ang mahirap, patuloy tayong paghihirap.
alam mo naman natin na sila mapira. Ang pakay na lang nila ngayon, kapangyarihan.
Anong ginagawa ng mga bata na nandito? Sila ang susunod
Kaya,
Kaso lang wala eh.
nating henerasyon.
Kinuha pa rin nila, tingnan mo yung
Sila ang magpapatunay.
Buhay pa rin kasi si Imelda. Yun ang
reserve,
Sila ang magpapatuloy
pinakaswapang eh.
yung gold reserve ng Central Bank,
upang maiangat natin ang
mas lalo yung asawa ngayon.
Oo.
ating bansa. Kaya, this is
binibenta din ni Bongbong.
Buhay pa kasi si Imelda, kaya swapang.
the moment. Ito na ang last na binigay sa atin.
Wala talaga nabudol-budol, sayang yung boto natin.
Bago natin ibigay sa mga iba natin, labas lang namin, tawagin muna natin ang nag-umpisa dito, magkumpuni-kumpuni, yung Friday Group, dito sa EDSA,
Hindi naman sayang, basta ma-people power lang yan. Parang kuwan yan.
Pero kung ano, tingnan mo, ang marami daw pulis doon sa EDSA.
ating tawagin ang whistleblower sa PDEA, ang pinakamagiting na agent, JM Morales!
Mga hindi nila alam na si Duterte dapat padoble yung sahod nila.
Ito ang magiting.
Maganda.
Hindi, yung iba kasi dyan,
Ito nag-umpisa dito. Ito nag-umpisa.
mga tao na yan na kasi ng mga BBM, mga tao na yan, mga tao na ng BBM. Pero kung mag-people power talaga, wala na magawa dyan ang pulis. People power na yan eh. Asa ka napapasok ng mga militar dyan?
Guys, maraming maraming salamat sa inyo, no? At eto na naman tayo, mga
Eh, kung
Ayun yata si Inday.
kapatid.
ano, hindi kaya ba hulihin lahat ng
Hindi yata. Hindi yan
Salamat.
mga kung ano, eh
sumasakay ng gano'n.
Maraming maraming salamat sa pagmamahal ninyo sa ating bayan.
people power na nga yan eh. Kagaya ng panahon ng kung ano, wala nang magagawa talaga, di ba?
Ha?
Power na eh.
Mahal niyo ba ang bansang Pilipinas? Siyempre naman, ha? At ito na naman, patuloy na tayong dumadami na naman, ano?
Tingnan mo yung naglugar tao dyan,
At mula dun sa pagpapahinga, at yung ating mga kasama ay kasalukuyang nakasakay na sa MRT.
Yung mga Diyos, akala nila parang sila na may-ari ng pera ng Pilipinas. Na yung dalawa lang, yung partilis pa naman yun, yung Zaldy Co.
Ha? At yung iba ay nakasakay sa barko at sa eroplano galing sa
Kanina nga yung hearing sa Kongreso, yung si Paduano talagang,
Mindanao, yung mga kapatid natin sa Mindanao.
Eh, hitman ng NPA yun eh.
At sa katunayan,
oo nga eh.
Pero hindi, biruin mo, ang NPA nasa Congress.
shout out sa lahat ng mga Muslim!
Tapos yung
Yung mga Muslim, itaas ang
Papatawag nila rito.
criminal yung kaso.
paa!
Ayan. Yung mga Muslim, itaas ang kamay! Siyempre, pagka may Muslim, mga taga Mindanao, meron din mga Bisaya. Asan ang mga Bisaya? Yung mga tropang Bisaya! Ayan. Siyempre, pagka merong mga Bisaya, merong
Bakit yung kahirap? Kinaya nga yung kahirap eh.
Oo.
mga Ilocano.
Bukas siguro, marami na. Pag
Wey!
dalawang araw pa lang naman eh.
Tuloy-tuloy na to hanggang linggo.
Kahirap, isang linggo yun.
Meron ba rito mga ano, yung mga Uragon?
Isang linggo yung kay Erap, di ba?
Wala pa kasi ang mga kung ano, galing dito, kung ano,
Ayun, siyempre, meron na mga Uragon.
Mga
Wow!
yung Luzon, kay Father, si kay Bishop Efren Perez,
Ano nakalagay? Tambaloslos alias Lolong.
okay, kuan kay sa Pampanga.
kay Bishop Efren sa Bulacan, Bulacan.
Teka muna, ano ba yung
Bulacan yon.
Oh.
lolong? Ha? Hindi ko marinig.
Pagka bukas, kasi meron dito sila Father, sila Bishop, pupunta daw dito.
Buhaya. Bumeras. Napakalaking buhaya niyan, ano?
Bukas natin mga Kristiyano, kasi sabay nila.
Oh, meron palang dasal dito.
Pag pumunta si na Bishop noon, yung ibang mga church leader noon na Katoliko, malamang.
Ano sabi? Panginoon, iligtas niyo po kami sa mga politikong abusado at magnanakaw. Ulitin natin.
Tingnan abusado.
Basahin natin.
Baka bukas, pag nandito si Bishop, pa-open niya.
1, 2, 3.
Si Paduano, akala mo, magaling ito. Nagsiga-siga, Paduano, no? Masarap
Yun. Kaya tayo nagpunta rito para magdadasal.
Kita mo lang ano? Para akala mo, kanila ng Pilipinas, ano?
Pero ang masakit nito, ayaw tayong papasukin sa loob ng simbahan.
Mga gago eh.
Tayo po ay nakareserve dito sa simbahan na ito. Umaga, tanghali, gabi. Pero, ha, kinuha lang nila ang pera ng taong bayan, pero ayaw papasukin ng taong bayan sa loob ng simbahan. Ayan.
Parang si Morales niya tayo na salita.
Diba? Kaya dapat hilingin natin sa Diyos kung sino man ang tumanggap ng pera yan sa loob ng simbahan,
Ah, si Morales yan.
Ano yung nagsasalita?
sunugin sa
Si Morales,
Morales yun.
apoy.
Morales.
yung nagkuhan about drugs, nagsalita sa Senado.
Oo, yung pinakuha na si PBA.
Sunugin! Oh, tama na! Nandito tayo para magpaalis ng
Ano yan, retired general?
Pero kung ano yung sa PDI,
demonyo.
Apidia?
Nandito tayo para magpaalis ng mga impacto.
PDEA agent. PDEA agent.
PDA.
Siya yung nagbulgar na
Pero hindi naman tayo mangkukulam.
Bulgar na o sa
yung si Bangag kasama nila ni Maricel
Hindi tayo mangkukulam. Andito tayo para,
na
Bitin.
sabi nga no, para magdasal.
oh, tapos i-raid na sana pero parang may pumipigil.
Ayusin lang natin yung mga hawak natin mga Ano, no?
Pinapay
Para kitang-kita naman.
Ah, sila yung nag-raid doon.
Siguro ilipat natin yung mga banner dito sa ibang
Yung sa Malacanang.
Di, sila sanang nung panahon na senador pa si ano, si Bangag.
lugar para nababasa naman ng iba. Diba? Lipat natin. Yan, okay.
I-re-raid na sana nila doon sa Makati yun eh.
Yan. Okay, di ba? Maganda yung mga nababasa,
Yung Sabado sa ano.
Ngayon, nung i-raid na nila, may pumipigil na kuan, kaya hindi natuloy.
yung ating tinatawag-tawag. Ngayon, tatanungin ko kayo,
May pumapil.
Oh, may pumapel.
ano ang gusto ninyong mangyari? Yung bang, ano ba ang gusto natin dito sa Pangulong Bangag? Ha? Sabi nga sa banner, may nabasa ako, Marcos, ano ba to?
Tapos kuan yun eh. Nung sa investigasyon, ang ginagawa, parang itutuloy yung sinisiraan eh.
Marcos! Yan, diktador.
Sinungaling daw, ganito.
Ano ngayon ang gusto niyong mangyari dito kay Marcos?
Sila ni Jinggoy. Jinggoy. Jinggoy, Manila.
Basahin niyo to.
Si Jinggoy ang pumapapil.
Ha?
Oo, pumapel.
Marcos resign. 1,
Eh,
Tsaka si Escudero.
2, 3.
kasi, mawawala na sila sa sunod na eleksyon eh. Palitan na natin 239 na
Marcos resign. Marcos resign.
Kaya si Bato noon wala magawa dahil parang mag-isa lang siya eh.
Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign.
Si Robin di naman nagsasalita.
Okay.
Nagsasalita siya para kay Maricel.
Kinakailangan yung sigaw natin, lakas-lakasan natin.
Kakampi talaga yan sila. Kakampi yan sila kasi, ano, alam na nila na mawawala na sila sa 2028, 2025.
Sa palagay nyo ba, itong sigaw natin lalagpas dyan sa building na yan, yung tunog?
Puro Duterte line up na yan.
Ha? Palalagpasin natin. So, ganong kalakas yung isisigaw natin. Kasi yung isinisigaw natin ay ito yung ating panawagan. Tama? Okay. Kaya kinakailangan yung sigaw natin mas malakas pa sa boses ng nanay natin. Di ba? Maliwanag? Okay. Handa na ba kayo? Okay. Ito ha, Marcos resign. Ha?
Oh, malaki, sakto yun, ganun.
Kada boses ko ha. Okay. Okay. Tama na, tama na. Magbilang ko lang tatlo. 1, 2, 3. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Ay.
Marcos resign!